Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong pagbisita ni Pangulong Marcos Junior sa U S, sa Washington D C. Ito, mayroong Facebook reel posted by Jennifer Esguerra. Caption niya is, nakakahiya ka P B B M, kahit mga ibang lahi, Marcos is not welcome here. Yon ang sumalubong kay P B B M sa Washington D C. So ito, uh, <laughs> share ko, mga, may mga Pilipino, kailang may mga iba't ibang lahi, mga puti, nagrarally, sumisigaw, Marcos is not welcome here. <laughs> Ito. Isa pa. Diktador. Okay, so, anyway, that's part of uh, democracy. Dito sa Pilipinas, ganyan, may nagrarally din. Yeah. <laughs> Hanggang sa ibang bansa, uh, nandyan pa rin. Marcos is not welcome here. Hmm, sino yung mga nagrally? Ang alam ko dyan, yung karamihan dyan, mga makakaliwa, migrante, uh, I don't know, may bayan muna ba dyan? Basta, ang makakaliwa, mula pa noon, talagang gusto nilang mapatalsik ang Marcos. Mula pa Marcos, Marcos Senior. Hanggang ngayon, Marcos Junior, <laughs> nandyan pa rin. Uh, but nakakapagtaka dito sa Pilipinas, may alyansa sila. Kasi, nagkaroon na sila ng common enemy. Ang common enemy ng Marcos at mga kaliwa, ito ng mga Duterte, lalo na si V P Sara. Kaya tignan nyo, yung impeachment ni V P Sara, ang unang nag-file, yung dalawang unang complaints, Akbayan at saka Makabayan Bloc. Mga makakaliwa yan. Kasi nakita nila, pag nagpresidente si V P Sara, mapupulbos na sila lalo. Talagang mawawalan na sila ng saysay pag si V P Sara ang ating presidente. So ngayon, nakikipagtulungan sila sa Marcos administration dito sa impeachment ni V P Sara. So, dyan sa U S naman, inaano nila yung ano, ganun pa rin, imperialismo. Na ayaw nilang pakikialaman tayo ng U S. But anyway, in a way, may katotohanan din kung minsan yung isinisigaw nila.
Kasi uh, ako, hindi ako anti-U S ha. Love ko ang democratic ideals ng U S government. Diyan natin nakuha yung demokrasya natin dito, which is very good. Democracy, freedom, freedom of speech, expression, equality, justice, uh, education. Marami tayong ano, magandang nakuha sa U S. Kaya nga marami tayong kababayang Pilipino na millions, I don't know, four million na ba ang Phil-Am sa U S? Kasama na doon ang aking anak, nandun na. Oh, nagbakasyon kami last year doon. So hindi ako anti-U S, kaya lang, if you study history, wala talaga, they are not treating us fairly itong U S government, ano? Para tayong mga little brown brothers nila na hindi tayo pantay. Oh, nag, uh, may live, live stream si Attorney Vic kahapon. Ang title sa kanyang live stream is U S, Ally ba or Amo? <laughs> Ang inisgutan, ang, ang diniscuss ni Attorney Vic doon is yung mayroong letter ni President Trump kay President Marcos na sinasabi ni Trump na hindi daw reciprocal ang relationship ng U S at ang uh, Pilipinas. Na ang punto ni President Trump is pagdating sa trade, lugi daw ang ano, lugi daw ang mga Amerikano. Mas marami daw ini-import natin na goods papunta sa kanila kaysa yung binibili natin sa U S. Kaya pinatawan tayo ng, ng twenty percent tariff. Kaya tinawag ang Pangulo doon para pag-usapan daw yan. Kaya ang sabi ni Attorney Vic na talagang hindi reciprocal. Hindi pantay. At tayo yung dehado. Oh, very classic example ng pagkadehado natin. Visa. Ang mga Amerikano, in in out sila sa Pilipinas. Walang visa. Libre lahat yan. Tayo, kailangan pa nating makipila, mag-apply. Ang masakit nito, magbayad ka ng mahal. Maabot na ata ng ten thousand pesos ngayon. Magbabayad ka, then magpapa-appoint. Walang kasiguruhan kung mabigyan ka ng visa o wala. At ang alam ko ah, mas marami ang na denied. So, ang U S government kumikita ng limpak-limpak na salapi galing sa atin sa ating visa application fee. Oh, nasaan yung reciprocity, ha? Reciprocal, yung pantay ba? Doon pa lang sa visa, talo na tayo. Eh, how much more sa trade? Pinatawan tayo ng twenty percent. Oh, how much more sa sovereignty, EDCA? <coughs> Panahon ni Marcos Senior, may dalawa silang malalaking bases, nagbabayad sila. Dahil may marunong matapang tayong leader in the person of Marcos Senior. Ngayon, libre. Siyam.
Baka nga, huwag kayong magtaka. Pagbalik ng Pangulong Marcos, madadagdagan pa yan. Kasi nga, maraming nangangamba yung nangyari sa Tantoco case. Baka sinasabi ni na Attorney Harry Roque, uh, Tig, Roberto, Rigoberto Tiglao, General De Leon, na baka, baka i-blackmail tayo. Sana naman huwag. So, <laughs> sa mga nag-rally dyan, uh, I don't know kung pasalamatan kayo o hindi. Uh, at least, that's freedom of expression. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. <coughs> Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan, Arabica coffee at uh, ano ito, sayote. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin niyo ang video na ito.
Sa area ni Manoy Boy sa iyang mga tanom nga kape. So karon mao na ni ang iyang tanom nga kape ni Manoy Boy ug nindot gyud kaayo nga kape. Mao na ni ang iyang tanom nga kape nga four hundred nineteen ka buok. So tag twenty-five pesos kada isa ani ka punuan. So mao na ni siya. So luwag-luwag gyud ni ang gitamnan ni Manoy Boy kay taman sa Ilaya ang iyang ang iyang gitamnan og kape. So mga maayo gyud nga sidling nga kape ang among napalit. So kining kape mas mahal ni kaysa lakatan. Kay tag six hundred ani ang kilo kung kanang magbaligya ka kanang mapanitan daan.
Sa salamat sa nagsuporta sa pagtanom namo sa kape. Padayon ang pagsuporta sa pagtanom namo og kape ug sa lakatan. Nagtanom mi og kape kay mahal di kay sa lakatan aron makahawas mi sa kalisod.
Oo, salamat kay Manoy.
Oh, salamat pod.